Oo po, mamamas ko po.
Nak, bless lang sa Lola.
Hawakan ng Diyos.
Nak!
Ay, kasama ang dalaga.
Bless, hawak! Ay, talagang.
Bakit parang may init?
Lagnat nga po.
May init.
Alis kayo dito?
Oh, ano ba ka? Kayo kayo mag kayo ng order?
Hindi pa.
Kuha, dalawang balde ang amin niluto.
I ilan Lola naluto niya?
Ay, kung ilang ano ito, kung may ito ang amin niluto.
Baka yung baka yung dito bago mo.
Hindi ah.
Eh, bigyan ko sa kawayan pag
Ay, siyempre, bigyan mo gano'n, lagyan mo sa pinggan.
Akala ko sila yung itataktak na.
Hindi niya mataitaktak eh.
Bigyan mo ito yun.
Oh, hindi mo may taktak, sabi, hmm, ako magbubukod ng dadalhin at huwag mo ipagbili lahat, Rizel.
Nakakamisa rin po.
Sige nanay, pagbakod ka na, at baka may maubos. Ayun, ako'y parcel.
Ano ka lang, parang hindi kilala dito, dito sa Batangas.
Dumukot ako ng isa.
Sa Laguna.
Ako ang may dala nitong buho, nitong kawayan eh, sa Santa Rosa.
Sino kasama niyo, Lola?
Yung dalawang anak ni Lukmuk at anak ni Rachel na laki niya. Yung anak ni Ate Ray.
Hmm? Kasama niyo?
Yan,
Hmm?
<laughs>
Ba't kasama niyo?
Hindi natin sa ano. Ah, di oh.
Ay, pag hilaw po, yung parang nasa uh, ito.
Yung ibabaw lang, ito katulad nito, yung ibabaw, gawa ng dalawang balde yan.
Ay, parang nap...
Hindi, ay ulang-ulan. Ngayon nagluluto kami, ah. Nang gabi na, pinabayaan ko na rin sa labas na. Mamatay, mabuhay, okay, ah. Hindi na ako nag, ano, wala naman si Ruel, ako lang.
Galong kayo sa natin Rizal.
Oo, doon kami nagluto nito.
Doon kayo nagmula. Akala ko nagaling kayo sa Matalatala.
Hindi, Santa Rosa.
Kaya, kaya ko doon na Santa Rosa lang yan.
Nakalamay nga.
Kailan?
Kailan gabi?
twenty-nine o twenty-eight?
So, kung kailan po kayo available eh.
twenty-eight.
Ay, hindi. Kayo ang tinatanong ko. Kaya nga ako na parito.
Hindi ka masira yung, hindi yan masira ka.
Hindi.
Hindi.
Maski isang linggo, one five ay. Alam mo pagkain nagtabi ka at inamag, gawin mo eh. Hiwa-hiwain mo, itubok mo sa itlog at iprito mo, lalong masarap.
Hindi kayo mga twenty-nine na nandiyan na.
twenty-nine?
twenty-nine. Pareho.
Ano po yan?
Ube.
Okay. Dala rin namin yan galing doon sa mga tese.
Lola, akala ko galing, kailan kayo nagsimula sa ano, Matalatala?
Eh, noong pang ano, pinauwi ko na ni Tito Ruel at gawa nga na yan. Pagkagawa nga na yan.
Ilang araw kayo doon?
Sabi ko talatala, bago tumawag kay Tito Ruel. Nanay!
Maganda pa ube ka. Ube, bumili ka ng ube, saka ng ube na naman. Kata-kata mo din.
<laughs> Magkano ano ng ube?
Sige lang.
Ha?
Ano?
May nabili kong ube dyan sa ba?
Madali lang po ang ube?
Oo, pinagigiling din niya.
Oo, oh, kutso, oh, kutsuno.
Ang masarap dyan eh, ube at kamuting kahoy, pagsasamahin mo.
Ah.
Turuan niyo ako, Lola.
Bumili ka ube, ilalaga.
Ilang kilo?
Kamuting kahoy.
Ang dali lang ang mag-google.
Sabi sa kamote kaya bumili ka.
May gata at ang nakalagay, gatas.
Condense pa, condense.
Turuan niyo ako, Lola.
Basta may gagawin.
Hindi, pag gumawa ng Lola, nandito ka.
Ayan.
Dito, dito na tayo magawa ng masikip na dito maluwag yan, oh. Pag may malaking tao, eh, dito mo na dadalhin ang lagayan.
Dito, dito maluwag din ito, ah. Sa, ah,
Yung mga lalagyan, eh, try ko yung mga dito mo na dalhin para para baka hindi mo malakawan.
Eh, ano ko bibili sa ano? Sa kalamay?
Aba, ay, ma- bumili ka na ng malagkit, tapos dali mo dito para pa paano may bababad.
Malagkit. Malagkit. Wala pa dito malagkitan, ano?
ano, ano pa yun? Sabi pinapagay pa ako malagkit.
Baba, baba, baba mo na yan.
Bababad mo na. Bibili ka na ng malagkit.
Hindi, parang yung gili, yung sinabi sa akin yung mga, yung yung pagilingan ko yung anong, anong, anong araw lang. Natatanong ko bukas. Yung pag pala kumuha ng giling doon, kailangan maka, maaga tayo.
Ito
Mga malagkit.
ba, parang daw ako bumili sa bago.
Bagong araw yung pinapagilinan ko. Kaya maaga.
Miski naman maaga, hindi masisira yan. Miski pa isang linggo.
Na nakababad.
Hindi, na ibababad ko yun.
Gawa na ako. Oo.
Sasabihin ko na.
Mga ilang kilo po, Lola, ang papagiling?
Ako na.
Kung nag-order ka din, ito no? Kung nag-order ka, ano na nakakalama ko.
Dapat may
Tapos, gano'n, nag-order ka ng
Parang kung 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 oo, mag-post ka ng
tumayo.
Ah, ube.
mag-post ka na ngayon ng
Sabi kita,
Uy, what
Plato, wala kang plato. Wow. Oh. Ha? Masarap pa rin may condense ko. Hmm? Chloe, ah. Tikman mo. Tikman. Masarap?
Tikim lang, tikim lang.
Oo, tikman mo.